So, ito na yung bahagi ng uh, Danao portion, yung bahagi ng Barangay Danasan at Cambubho. So makikita natin dito na talagang maganda na yung kanilang kalsada. Isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So ngayong araw nga pala ay talagang sinadya natin itong Liloan to Asturias Lateral Road. So titingnan natin kung ano na nga ba yung mga improvement dito sa lugar. So kung mapapansin po natin dito sa likuran natin ha, uh, nandito po tayo sa porsyon ng Barangay Agbanga na sakop ng Asturias. So makikita natin dito talagang malapad na yung kalsada.
Nagpapatuloy ang pagpapaunlad at paggawa ng kalsada sa ongoing Liloan to Asturias Road o Silangan to Kanlurang Kalsada.
So mula doon sa kinatatayuan natin kanina na sakop ng Barangay Agbanga, makikita natin yung kalsada na talagang simentado na siya at malapad na. At makikita na rin natin yung mga street lights. Uh, kung hindi tayo nagkakamali ay siguro mga solar lights yun. So habang dito naman makikita na rin natin dito na talagang pinupuspusan na yung kanilang pagtatrabaho dito. So sa napagtanungan natin dito kanina na bukas daw ay sisimulan na naman itong i-construct yung bahaging ito ng Barangay Limon papunta doon sa Barangay Bairan. Kaya yun. So ang proyektong ito ay may dalawang component, ang Liloan to Danao segment at ang Danao to Asturias segment naman.
Ang Danao segment ay may anim na kilometro na bumabaybay sa mga bulubunduking barangay na nasasakop ng Barangay Danasan at Cambubho papunta dito sa bayan ng Asturias. Habang ang Liloan portion naman or ang Liloan segment ay nagmula or nagsisimula doon sa mountain barangay ng Barangay Mulao papunta na dito sa mga neighboring barangay ng Barangay Dapdap at Tag-Ubi hanggang dito sa Barangay Danasan. So, ilang minuto na travel mula doon sa Barangay Bairan ng bayan ng Asturias ay narating na natin sa wakas ang bahaging ito ng Danao City, particular na ang Danasan. So, itong Barangay Danasan. So makikita natin dito na talagang sementado na yung mga kalsada dito. So ayun, makikita nyo, sobrang lapad na ng mga daanan at makikita na rin natin yung mga nakatayong street lights.
Ang Liloan to Asturias na kalsada ay may dalawang bahagi, ang Liloan hanggang Danao Segment at ang Danao hanggang Asturias Segment. Ang Liloan portion ay magsisimula sa bundok na barangay ng Mulao at magdudugtong sa mga kalapit na barangay ng Mulao ng Compostela, pagkatapos ay sa barangay Dapdap at Tag-Ubi, kung saan ito ay magdudugtong sa barangay Danasan ng Danao City. Ang tulay na nagdurugtong sa dalawang bulubunduking barangay ng Liloan at Compostela, partikular na sa barangay Mulao ng Liloan hanggang sa barangay Mulao ng Compostela ay natapos na na pinunduhan ng gobyerno sa halagang umaabot ng animnapung milyong piso.
So, ito na yung bahagi ng uh, Danao portion, yung bahagi ng Barangay Danasan at Cambubho. So makikita natin dito na talagang maganda na yung kanilang kalsada. So mula naman dito, magta-travel naman tayo ng ilang minuto papunta naman ng Barangay Tag-Ubi na sakop naman ng, ng bayan ng Compostela. At titingnan natin doon kung ano na nga ba yung improvement sa nasabing kalsada. Kaya yun.